Los Angeles Lakers at Rob Pelinka may kasunod pang trade pakatapos makuha si Trey Jemison. Pero bago yan, nakabalik sa panalo nga ang Los Angeles Lakers matapos talunin ang Miami Heat sa score na one hundred seventeen to one hundred eight. Nasa ika-anim na pwesto na ulit ang Lakers sa Western Conference standings na may record na twenty-one wins at seventeen losses. Hindi naging madali ang laban dahil halos buong laro ay naghabol ang Lakers sa Miami Heat. Gayunpaman, sa huling minuto ng laro, nag-take over si Lebron James na nagtala ng eleven points sa fourth quarter at nagtapos ng may twenty-two points, five rebounds at nine assists na nagbigay ng malaking tulong para makuha ang panalo. Nagbigay rin ng solidong suporta si Anthony Davis na nagtala ng double-double performance na twenty-two points, eleven rebounds, four assists, two steals at two blocks. Isa rin sa mga nanguna sa laro ay si Max Christie na nagtapos na may sixteen points, three rebounds, two assists at one block. Patuloy naman ang magandang laro ni Austin Reaves na gumawa ng fourteen points, three rebounds, fourteen assists at three steals habang iisa lang ang turnover niya sa buong laban. Samantala, nanguna sa scoring para sa Lakers si Rui Hachimura na nagtapos na may twenty-three points at eight rebounds, shooting nine out of fifteen mula sa field. Malaking tulong ang kanyang kontribusyon sa kawalan ng kanyang kapalitan na si Dorian Finney-Smith. Nag-step up si Hachimura at pinatunayan ang kanyang halaga sa koponan. Ayon nga sa mga fans ang nagsasabi na natakot nga ito makasama sa trade si Hachimura dahil sa mga nakalipas na araw ay balita nga sa social media na posible siyang i-trade ng Lakers bago ang trade deadline. Sa panalong ito, mukhang bumabalik na sa momentum ang Lakers habang papalapit ang kalagitnaan ng season. Samantala, kahapon ay opisyal ng pinapirma ng Los Angeles Lakers si Trey Jemison sa isang two-way contract. Sa ilalim ng kasunduang ito, maaari siyang ma-assign sa G League team ng Lakers, ang South Bay Lakers, at sa pangunahing roster ng Los Angeles Lakers. Bagamat ito ay magandang hakbang, ayon sa balita, patuloy pa rin si Rob Pelinka sa paghahanap ng mga paraan upang mapalakas ang roster ng koponan. Isa sa mga target ng Lakers ay si Myles Turner ng Indiana Pacers, isang kilalang shot blocker at mahusay sa depensa. Ayon sa ulat, may posibilidad na maghain ng trade ang Lakers, kabilang sina Rui Hachimura, Jaxson Hayes, Cam Reddish at isang twenty twenty-nine first round pick. Ang ganitong trade package ay maaaring makumbinsi ang Pacers na bitawan si Turner, lalo na't may posibilidad na hindi nila ito ma-resign sa off-season. Kung matutuloy ang pagkuha kay Myles Turner, malaking benepisyo ito para sa Lakers. Ang kanyang scoring ability at elite shot blocking skills ay magdadala ng higit na kalakasan sa depensa at opensa ng koponan. Gayon din ang Indiana Pacers ay maaaring makinabang mula sa trade dahil sa potensyal na maipundar ang kanilang hinaharap sa pamamagitan ng mga bagong manlalaro at draft pick. Maliban kay Turner, may iba pang pangalan na lumulutang bilang potensyal na target ng Lakers. Kasama rito sina Jonas Valanciunas ng Washington Wizards, Robert Williams the third ng Portland Trail Blazers, at Nikola Vucevic ng Chicago Bulls. Ang mga ito ay mga veteranong center na maaaring magbigay ng suporta kay Anthony Davis sa frontcourt. Sa ngayon, mahalaga ang bawat hakbang na gagawin ni Pelinka upang tiyakin ang tagumpay ng Lakers sa kasalukuyang season.